Code na pangpromosyon, isang taya. Anong isang one x bet promotional code ang dapat kong gamitin para magparehistro sa isang one x bet? Pagkatapos ng pagpaparehistro, kapag nag-download ka ng one x bet app sa iyong telepono, hihilingin sa iyo ang isang code na pangpromosyon. Huwag mag-alala kung wala kang promo code. Narito ang bonus code na kailangan mong ipasok upang kumpirmahin ang iyong account sa one x bet. Mana sixty-four. Ang promo code na ito ay nagpapahintulot sa iyo na i-double ang iyong paunang deposito sa iyong one x bet account. Napakahalagang gamitin ang Mana sixty-four promotional code. Tulad ng alam mo, ang pagtaya sa sports ay naging isang mahusay na paraan upang kumita ng pera sa pagtaya sa football, tennis, basketball at higit pa. Kailangan mo lang mag-analyze ng mabuti o sundin ang aming mga hula sa channel na ito upang makakuha ng mas magagandang resulta sa pagtaya sa sports. Napakahalaga na mag-subscribe ka sa channel na ito at i-activate ang notification bell para makita ang aming mga libreng hula sa soccer, hula sa tennis, hula sa ice hockey, hula sa basketball at marami pa.